Mga nagpapatuloy na negosyante ay tuloy nyo lang. Alam naman natin na up and down, up and down ng business, pero isa lang papupunta natin, yung pataas. So kailangan na magsumikap at syempre aralin ng husto kung ano man yung business at yun, magtatagumpay tayong lahat. I'm Ronel Alde from Mariveles, Bataan at ito yung aming sinisimulang negosyo, ang L'S Lumpiang Sariwa ng L'S Kitchen. Ngayong araw nga ay grabe yung nag-experience ko dito sa Go Negosyo for the first time at marami akong baon na maiuuwi sa aking negosyo na tinatayo. Wow talaga yung reaction ko dun sa mentoring with Sir Joey. At sabi ko, ginto yung kaalaman na meron si Sir Joey sa bawat salita na binibitawan niya at ina-explain niya sa amin. Ay talaga namang dapat na isa puso at isa isip namin dahil naniniwala kami, o ako naniniwala ako doon sa mga sinasabi niya, talaga naman na makaka-apektong malaki sa sinisimulan kong negosyo. At isang araw sa sinabi niya yun, if your product has potential, you need to expand it. Talaga naman sa promising na dito nga sa nakita ko sa aming produkto na Lumpiang Sariwa ay meron siyang potential, so kailangan ko pagtrabahuan na mapalaki ito at mapalawak pa. Para naman sa mga nagbabalak palang magtayo ng negosyo, simulan nyo na. Kasi walang tamang panahon, walang tamang oras para magnegosyo. Pag nakuha nyo yung ideya, sabi nga kanina, kung ideya lang yan at hindi ka gagawa ng action, eh para lang yung wala. So kailangan nyo simulan, kahit sa maliit na hakbang, simulan nyo na. At sa mga nagpapatuloy na na negosyante, tuloy nyo lang. Alam naman natin na up and down, up and down ng business, pero isa lang papupunta natin, yun yung pataas. So kailangan na magsumikap at syempre aralin ng husto kung ano man yung business at yun, magtatagumpay tayong lahat. Go Negosyo, tuloy-tuloy lang at talaga naman malaking impact nito sa komunidad, lalo rito sa Mariveles, Bataan, sa Bataan mismo at sa buong Pilipinas sa Go Negosyo. At salamat Sir Joey sa iyong wisdom and knowledge at sa passion na maibahagi ito sa mga nagsisimula pa ng mga negosyante tulad ko at tulad namin. So tuloy-tuloy lang, Go Negosyo. God bless.